Narito na ang nagbabagang resulta ng 2PM draw. Araw ng Martes, January 23, 2024. Para sa 2D Lotto, 10, 9 and exact order. Para naman sa 3D Lotto, 6, 1, and 3 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.